Nung nasira pa yung gamit namin, ma'am, syempre, nahihirapan ako. Yung buhay namin, parang ang gulo. Tapos, lagi akong galit kasi nag-aaral yung mga anak ko, walang liwanag. Tapos, walang tumutulong sa amin. So, ganitong na nagkaroon ako ng ilaw, grabe, sobrang talagang saya na hindi ko maipaliwanag ko, parang nanalo na ako sa lotto kasi matagal ko na itong pinangarap na magkaroon kami ng ilaw kasi umpisa noon hanggang ngayon, nasa 35 years old na po ako. Ngayon pa lang ako nakadanas ng liwanag.
Matagal ko ng dream, this is the best project na maibibigay natin sa ating mga kababayan na hindi inaabot ng kuryente.
Itong project ng National Electrification Administration, ALECO, at sa pangunguna ni Congressman Zaldy Co, nagkaroon tayo ng mga solar home system.
The President and the administration, the Speaker wants 100% energized, no? Out of the 400 or 500 household, 257 po ang nag-apply. Binigyan, gabos ta tinawan ki solar. Charity begins at home, na? Sisay pang inot na tabangan? Siyempre, ang sadiring kapwa Bicolano.
Salamat po sa Ako Bicol Party List, tsaka kay Cong Zaldy Co, dahil po sa tulong po nila, nagkaroon po kami ng liwanag dito sa bahay namin. Hindi lang po sa bahay, pati sa aming buong pamilya. Tsaka masaya na po kami talaga.
Hale sa inisyatibo kang Ako Bicol na nag-alokar nin maabot sa 800 million pesos nguna budget year na 2025. And bilang patunay kayan, mga tugang, there will be a 24/7 supply na kuryente.
Maraming maraming salamat sa Ako Bicol Party List.